Aries, ngayong araw, ang pahiwatig sa iyo ay malakas ang hatik ng iyong lakas at sigasig. Mainam na unahin mo muna ang sarili mong mga layunin, para sa oras ng pamilya dahil doon mo magpapasigla ang inyong tahanan. May mga bagong ideya kang mabubuo ngayon na magbubukas ng panibagong oportunidad sa kita o kabuhayan. Kapag nagkaroon kayo ng masinsinang usapan sa pamilya, maaari itong maging simula ng isang planong pangkabuhayan na magsisilbing bukal ng tagumpay kung ito'y pag-iingatan at pamumunuan ng maayos. May pahiwatig ang Friday bilang araw ng kasiyahan at swerte para sa iyo, ngunit mag-ingat sa Wednesday dahil maaaring may dalang lungkot o pagkadismaya. Ang kabuuang takbo ng linggo ay maaaring mabago depende sa mga desisyong gagawin mo kapag dumating ang mga palatandaan mula sa iyong panloob na gabay. Kung may trabaho ka ngayong araw, mas mainam na umiwas sa mga kasamahan na tila may pansariling motibo. Ang pakikisama sa kanila ay maaaring humantong sa abala o pagkaantala sa iyong trabaho, at baka madamay pa ang usapin sa pera. Sa pag-ibig, ang simple at masayang salo-salo kasama ang mga anak ay nagbibigay ng sigla sa inyong samahan. Ang ganitong sandali ay nagpapatibay sa inyong pundasyon bilang isang masayang tahanan. Aries, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color red, magdala ng kahit anong pulang bagay upang madagdagan ang iyong tapang sa pagsisimula ng bagong proyekto o pagharap sa isang matagal ng issue. Color gold, magdudulot ito ng tiwala sa sarili at swerte sa usaping pera kapag ikaw ay humarap sa mga taong may impluwensya ngayong araw. Masuswerteng numero ay number seven, number eighteen, at number twenty-six. Taurus, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, ang pagkakabuklod ng pamilya ay tila itinalaga upang maghatid ng masaganang biyaya. Unahin mong ayusin ang mga dapat tapusin, at saka ka makipag-ugnayan sa mga nakatakdang kausap. Ito ang tamang oras upang gamitin ang talas ng iyong isip sa mga desisyong may kinalaman sa kinabukasan. Maging mapanuri at huwag agad magpadala sa kagustuhan ng iba, lalo na ng kapatid o kaibigan, dahil baka mauwi ito sa gastusin na hindi mo naman kailangan.
Ikaw ang hinihimok na gumawa ng paraan upang mapanatili ang daloy ng pera, hindi lang para sa sarili kundi upang matulungan din ang mga magulang o nakatatanda sa pamilya. May pahiwatig ang Thursday bilang araw ng tuwa at kasaganaan, samantalang ang Tuesday ay maaaring magdala ng kabiguan. Ngunit ang lahat ay maaaring umiba ng direksyon kung pipiliin mong maging matatag sa iyong mga desisyon. Sa trabaho, may babala na maaaring masaktan ang damdamin ng iyong katrabaho kung hindi mo mapipigilan ang sarili. Mas makakabuti kung pipiliin mo ang katahimikan kaysa sa pagtatalo, dahil sa dulo, ikaw rin ang maaaring mawalan kung ipagpipilitan mo ang iyong panig. Taurus, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color berde, nakakabalanse ng emosyon at makatutulong sa pakikipag-ugnayan sa pamilya ngayong linggo. Color pilak, magdudulot ng inspirasyon sa mga gawaing may kinalaman sa sining o malikhaing proyekto. Masuswerteng numero ay number three, number fourteen, at number twenty-seven. Gemini, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, kung may plano kayong gumala ng iyong anak, ituloy ninyo ito. Kung ito'y may kaugnayan sa negosyo o oportunidad, mas lalong magiging matagumpay ang inyong pagtutulungan. Ang presensya mo sa kanilang tabi ay nagbibigay lakas hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Mabuti ring mamasyal kasama ang iyong minamahal. Ang ganitong sandali ay nakakabawas sa bigat ng iniisip at nakatutulong sa ikabubuti ng katawan at kalooban. Ang kasiyahang ito ay may dalang positibong epekto sa buong linggo. May pahiwatig ang Thursday bilang araw ng magandang kaganapan, ngunit maging maingat sa Saturday dahil maaaring may bitbit itong kabiguan o pagkabigo. Ang mga susunod na araw ay magbabago depende sa paraan ng iyong pagharap sa mga sitwasyon. Pagdating sa pera, iwasan mo muna ang pagpapautang o pagtulong sa mga taong hindi mo ganap na kilala o hindi mo kaanak. Kung may nais kang tulungan, unahin ang magulang, minamahal, o anak, sila ang siyang may dalang swerteng pabalik. Sa pagmamahalan, maganda ang maghanda ng munting kainan sa bahay. Sa ganitong paraan, napapalakas ang ugnayan sa bawat isa, at ang simpleng salusalo ay nagiging daan upang manatili ang saya at pag-uunawaan sa loob ng tahanan.
Gemini, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color kahel, magpapalakas ng kumpiyansa sa sarili para sa mahahalagang usapan o meeting. Color asul, magdadala ng kapanatagan sa puso't isipan habang ikaw ay naglilinis o nag-aayos ng personal na espasyo. Masuswerteng numero ay number five, number nineteen, at number thirty-two. Cancer, ang pinapahiwatig, ngayong araw, ang pagpapahinga at simpleng pagninilay ay tila kailangan mo upang makabawi sa mga nakaraang abala. Ito ang panahong maganda para pag-isipan ang mga personal mong pangarap na matagal mo nang isinasantabi. Bago mo unahin ang iba, itanong mo muna sa sarili kung ano ba talaga ang gusto mong tahakin. Pero kung may biglaang kang pipirmahan na aaayon sa iyo ay gawin, senyales iyong ng pag-unlad. Kung may plano kang ayusin sa tahanan, kahit simpleng pag-aayos ng silid o kusina, gawin mo ito. Sa simpleng pagkilos na ito, may darating na kagaanan ng loob at bagong pananaw. Minsan ang kaayusan ng paligid ay salamin ng linaw ng pag-iisip. May pahiwatig ang Wednesday na ito ang maaaring magbukas ng mga magagandang balita para sa iyo, ngunit pagdating ng Thursday, maaaring may sitwasyong susubok sa iyong pasensya. Baguhin ang daloy ng linggo sa pamamagitan ng pagiging mapanuri sa mga taong nagpapahayag ng mga panukala o paanyaya. Sa usapin ng damdamin o pagmamahalan, ang kailangan mo ay tahimik na pag-uusap kasama ang iyong kapareha. Hindi lahat ng bagay ay dapat palampasin. Kapag malinaw ang pag-uusap, nawawala ang agam-agam. Ito ang susi sa mas matibay na ugnayan. Cancer, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color rosas, magpapalambot ng pananalita at makatutulong upang mas madali kang maunawaan ng kapamilya. Color lila, nagbibigay sa panibagong inspirasyon sa paglalakbay o plano sa kinabukasan. Masuswerteng numero ay number six, number twelve at number twenty-nine. Leo, ngayong araw, ikaw ay nasa posisyon para mamuno o magbigay ng direksyon, lalo na kung may kinalaman ito sa grupo o samahan sa pamilya. Kung ikaw ay may kinakaharap na proyekto naman ay mas bigyan mo ng priority ang pamilya ngayong araw. Sa ibang araw, mo kausapin ito na ang tamang panahon para ipakita ang iyong lakas ng loob at likas na talino sa pagdedesisyon.
Ayon sa iyong gabay, iwasan lamang ang pagiging padalos-dalos, lalo na kung may kinalaman sa gastos o paglalabas ng pera para ngayong araw, sa ibang tao. Sa pamilya mo ituon ang pera, ang matalinong paghahanda ngayon ay magbibigay ng malawak na resulta sa mga susunod na linggo. Mas mainam na sumandig sa karanasan kaysa sa payo ng iba na hindi mo gamay. May pahiwatig ang Tuesday bilang simula ng magandang takbo ng gawain, basta maging mapagsuri lang, habang ang Friday ay maaaring magdala ng pangyayaring kailangan mong timbangin ng mabuti. Sa kabuuan, ang linggong ito ay magiging makabuluhan kung magagabayan ng malinaw na layunin. Pagdating sa relasyon, sa pagmamahalan, ay maganda ang simpleng suporta sa kapareha. Kahit maliit na kilos ng pangunawa ay may dalang malaking epekto. Hindi mo kailangang laging maging bida, minsan, sapat na ang tahimik na pagdamay para mapanatili ang ningning ng samahan. Leo, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color itim, magsisilbing proteksyon laban sa stress o inggit ng iba. Color dilaw, magdudulot ng sigla at positibong pananaw habang nakikisalamuha sa pamilya o kaibigan. Masuswerteng numero ay number two, number twenty-nine, at number thirty-three. Virgo, ngayong araw, ang pahiwatig, ang iyong likas na pagiging organisado ay mapapakinabangan mo ng husto. Maganda ang araw para sa pag-aayos ng mga dokumento, plano, o simpleng listahan ng mga dapat gawin. Na para sa pamilya, dahil Family Day naman na matatawag, ang pagkakaroon ng malinaw na direksyon ay makakatulong upang maiwasan ang pagkakamali. At sisigla ang inyong tahanan ang pahiwatig. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. At kung may kaugnayan sa trabaho o kabuhayan, may pahiwatig na darating ang mensaheng matagal mo nang hinihintay. Hindi ito dapat palampasin, dahil kahit maliit ang simula, malaki ang posibilidad na ito'y lumago kung paglalaanan mo ng atensyon. May pahiwatig ang Wednesday bilang araw ng positibong galaw sa pananalapi o mga bagay na may kinalaman sa seguridad. Ngunit pagdating ng Saturday, umiwas muna sa mga desisyong pabigla-bigla dahil maaaring hindi ito ang tamang oras para sa mga biglaang hakbang.
Sa usapin ng ugnayan sa pamilya, mas mabuting pakinggan ang hinaing ng mga bata o nakababata sa inyo. Minsan, ang simpleng pakikinig ay mas mabisa kaysa sa mga payo. Ito ang magpapatibay ng tiwala at lalim ng koneksyon sa tahanan. Virgo, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color bughaw, magpapalinaw ng isipan at makatutulong sa paggawa ng plano o listahan para sa linggo. Color peach, magdudulot ng kabaitan at bukas na komunikasyon sa mga taong nakakasama. Masuswerteng numero ay number four, number seventeen, at number twenty-five. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay may pagkakataong bumawi sa mga nasayang na araw o panahong hindi naging maayos ang daloy ng iyong mga plano sa pamilya. Ito ang panahon para ayusin ang mga naiwang responsibilidad, lalo na kung may kinalaman sa iyong personal na buhay o pangako sa sarili. Dahil magpapasaya sa inyo ang iyong magagawa, at mag-iipon mag-good vibes para makagawa na maituloy ang masayang tahanan. Ang maayos na pakikitungo sa mga taong matagal mo nang hindi nakakausap, ay may pahiwatig ng magandang resulta. Kung sila ay makakadalaw sa iyo, aura ng kasiyahan, sa relasyon, ng kapamilya, at sa iyong pera, ang mga kapamilya ay maabutan mo ng kahit na maliit na halaga ay nagpapasigla ng kanilang mga kalusugan, ay kaalam sa pagkakaperahan. May pahiwatig na ang Friday ay maaaring magdala ng magandang balita. Pagtungkol sa deal ay dapat mong mapuntahan habang ang Wednesday ay araw ng pag-iingat lalo na kung may usaping emosyonal o kasunduan na gustong ilatag. Mas makabubuti kung iwasan ang mga desisyong pinangungunahan ng damdamin. Sa usapin ng personal na pag-unlad, huwag kang matakot na muling subukan ang isang bagay na minsan mong binitawan. Kung ang puso mo ay naroon pa rin, baka ito ang tamang oras para bumalik at ipagpatuloy. Sa pagmamahalan, mas mainam na magtiwala sa mga nasasabi ng minamahal. Huwag kang magdududa sa mga madidinig dahil magpapalungkot lang sa iyo ng walang dahil. Libra, Sagittarius, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color maroon, nagpapalakas ng loob upang harapin ang mga bagay na matagal nang iniiwasan. Color mint green, magpapasigla sa iyong mga creative project at home improvement plans. Masuswerteng numero ay number eight, number thirteen, at number thirty.
Scorpio, ngayong araw ay mas mainam na ituon mo ang atensyon sa mga bagay na may kinalaman sa kalusugan at sa pamilya, hindi lang pisikal, kundi pati na rin mental at emosyonal. Ang maagang pagtugon sa mga senyales ng pagkapagod ay makakapagbigay sa iyo ng mas maayos na pagganap sa mga susunod na araw. At maging masaya kang kausap ng pamilya sa tahanan, dahil doon makakaipon mga energy na maganda para sa pamamahay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa ibang balakin ng kapamilya, ay bigyan mo ng pansin ang kanilang sinasabi, dahil ang advice ay kailangan din nila, at sa iyong pera masaya kang magbigay sa mahal ng lalong sumigla ang inyong bawat kalusugan. May pahiwatig ang Wednesday bilang araw na magbibigay ng kagaanan ng pakiramdam at posibleng solusyon sa isang simpleng suliranin. Ngunit pagdating ng Saturday, iwasan ang matagalang lakad o pakikisalamuha sa masyadong maraming tao, lalo na kung pakiramdam mo ay naiistorbo ang iyong katahimikan. Pagdating sa mga mahal sa buhay, simpleng pag-aalala o pagtanong kung kamusta na sila ay may kahulugang malalim. Minsan, ang kalusugan ng relasyon ay nagsisimula sa mga simpleng pag-alala. Scorpio, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color gray, mainam na kulay para sa tahimik na pagmumuni-muni o desisyong may kinalaman sa pag-ibig. Color cream, magdadala ng aliwalas sa kapaligiran at magaan na pag-uusap sa mga kasamahan. Masuswerteng numero ay number ten, number twenty-one, at number twenty-eight. Sagittarius, ang pahiwatig. Ngayong araw ay may pahiwatig na magandang pagkakataon para sa pag-aaral, hindi man formal, na masabi sa pamilya. Ang iyong mga plano ay makakasaya pa rin para sa inyo ang maiisip para sa pamilya, at ang pagiging bukas sa payo ng mas nakatatanda o mas eksperyensyado ay magbubukas ng bagong landas ng pag-unlad para sa iyo. Kung may balak kang simulan o subukan, kahit maliit pa lang, huwag mo itong ipagpaliban. Basta nasabi mo sa kanila, ang kanilang suporta ay makikita mo, at sa ibang gagawin ng kapamilya bigyan mo lagi ng paalala para sila ay makagawa ng naaayon na gagawin ngayong araw.
Ang Thursday ay may dalang magandang enerhiya para sa pagpapalawak ng kaalaman o koneksyon, habang ang Tuesday ay dapat pag-ingatan, lalo na kung may kinalaman sa mahahalagang papeles, usapan, o lakad na hindi pa malinaw ang detalye. Sa tahanan, maging mapagkumbaba sa pagbibigay ng payo. Mas nakakagaan ng loob ang simpleng gabay kaysa sa pagpilit ng ideya. Tandaan, mas epektibo kang nakakaimpluwensya kapag ikaw ay bukas sa opinyon ng iba. At sa pagmamahal naman ay ipadama mo ang masayang mumapagmahal na ugali, at ikakasaya ng inyong kalusugan, na nag-iibigan. Sagittarius, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color navy blue, magpapalalim sa iyong pananaw at makatutulong sa spiritual or meditative activities. Color tangerine, magiging sandata mo sa mga spontaneous na plano ngayong araw. Masuswerteng numero ay number nine, number twenty-two, at number thirty-four. Capricorn, ang pahiwatig. Ngayong araw, mainam na pagtuunan ng pansin ang mga bagay na may kinalaman sa pag-aayos ng tahanan o personal na espasyo. Ang paglilinis, pag-aayos, o pagbubuo ng bagong sistema sa bahay, ay may kalakip na positibong pagbabago sa daloy ng iyong araw. Ang malinaw na paligid ay makakatulong sa malinaw na pag-iisip. At sa mga bagay na kailangang kausapin ng kamag-anak, kung kailangan, ay iyong pagbigyan dahil para mas gumanda ang inyong relasyon. Kung may matagal ka nang gustong baguhin sa bahay, maaaring layout, mga gamit, o sistema ng gastusin, ngayon ang tamang oras para umpisahan ito. Ang pagsasaayos ng paligid ay may kakambal na pag-angat ng mood ng buong pamilya. Sa iyong pera, ay iwasan mo muna ang mga kaibigan dahil gastos lang sila para sa iyo ngayong araw, mas mainam talagang gumawa ng paggastos sa mga kapamilya. May pahiwatig ang Saturday bilang araw na makapagpapasaya sa iyo sa mga simpleng paraan, habang ang Wednesday ay araw ng pag-iingat lalo na kung may gagastusin. Iwasan ang padalos-dalos na desisyon na hindi pinag-isipan lalo na kung hindi ito napapanahon. Sa usapin ng pagmamahalan, mas magiging maayos ang lahat kung uunahin ang pagbibigay kaysa sa pagpuna.
Ang maliliit na pagbabago ay may malaking epekto sa kapayapaan ng bawat miyembro ng bahay. Capricorn, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color olive green, magandang gamitin sa pagtutok sa layunin, dagdag sipag at tiyaga. Color beige, magdudulot ng katahimikan sa paligid mo habang inaayos mo ang mga gawain sa bahay. Masuswerteng numero ay number ten, number sixteen, at number thirty-one. Aquarius, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, ay makikita ang kahalagahan ng pagbibigay ng oras sa sarili at pagbibigay ng oras sa pamilya. Cancel mo muna ang mga usapan sa ibang tao, kukuhan ka pa nila ng good vibes na energy para sa iyong pamilya. At kung kayo ng mahal na mamasyal, gawin ninyo dahil makakagawa pa kayo ng mga katalinuhan sa mga gagawin na iba sa buong linggo, ang pahiwatig. At ang pahiwatig, kung palagi kang nauuna sa ibang tao at nakakalimutan mo na ang sarili mong pangangailangan, ito ang panahong magsimulang bumawi. Ang pagpapahinga o simpleng oras na mag-isa ay may malalim na pahiwatig ng panibagong sigla. Kung may nais kang tahimik na pagnilayan o plano na nais mong balikan, gawin ito ngayon. Minsan, ang pinakamalinaw na sagot ay dumarating sa katahimikan, hindi sa ingay ng mga usapan. Ang Wednesday ay maaaring magdala ng maaliwalas na pakiramdam at magandang panibagong pananaw, samantalang ang Friday ay araw na dapat mag-ingat sa mga pakikipag-usap na maaaring humantong sa hindi pagkakaunawaan. Kung may pasok naman sa trabaho, ugaling masinop ka ngayong araw, dahil doon mingatan mo ang pagkakamali at mawala ng importanteng gamit. Aquarius, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color teal, magpapalakas ng creativity at mas epektibo sa mga collaboration. Color puti, magbibigay liwanag at kalinawan sa mahahalagang desisyon. Masuswerteng numero ay number eleven, number fifteen, at number twenty-four. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang daloy ng inspirasyon at malikhaing ideya. Kung ikaw ay may ibibigay na proposal sa pamilya, ay mabilis mong mabibigyan ng paliwanag para ikaw ay monawan, at kung may nasabi naman ang isa sa pamilya na dapat kang hilingan na samahan, siya ay pagbigyan mo ng masaya dahil doon mabubuo ang kumpiyansa niya sa gagawin, at lagi mong alalahanin ang nasabi sa magulang nang hindi mo malimutan ang iyong pangako, para hindi sila maging malungkot ang pinapahiwatig.
At sa mga dapat pa rin gawin ay ipagpaliban muna pag sa ibang tao, nasa pamilya, o magulang ang araw mong good vibes ng swerte sa mga magawa. May pahiwatig na ang Friday ay makakapagdulot ng magandang pakiramdam at katuparan ng isang simpleng layunin. Ngunit ang Thursday ay araw ng pag-iingat, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa paghahalo ng pera at damdamin, baka may hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, kung may pasok ay mas mainam na maaga ka makapasok, dahil doon mahihirapan kang magagawan ng pagkakamali ng mga ibang kasama sa trabaho, na may lihim na inggit sa iyo ang pinapahiwatig. Pisces, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color violet, magbibigay inspirasyon sa larangan ng sining o pagsulat. Color gold, magdadala ng swerte sa usaping pinansyal o mga biglaang grasya. Masuswerteng numero ay number six, number twenty-three, at number thirty-five.